Okay, mga ka-Rhode Island Red, nagkaroon ulit ako ng oras para bumisita sa farm. At sa video na to, gusto kong ikwento o i-share sa inyo kung ano yung preventive measure na ginagawa ko kapag para maiwasan yung pagkalat ng sipon, pisik or halak sa mga Rhode Island Red natin or maging sa mga Hubbard chickens natin dito sa kabila. Kasi mga puro Rhode Island Red dito, tapos puro mga for personal consumption dito eh. Mga Hubbard chickens na kinokross sa mga Rhode Island Red, may mga native din dito, may mga Shamo din. Ayan. So, ang ginagawa ko ngayon, meron akong isang timba dito. Yan, meron isang timba dito na kayang mag-contain ng apat na galong tubig. At ang hinahalo ko dito ay yung antibacterial powder solution as preventive measure nga dito sa mga Rhode Island Red dito at lahat ng mga manok dito sa farm. Sa maraming partition dito, meron dito, meron dito, meron din dito kasi, meron din doon sa kabila doon. Okay? Bakit ko ginagawa ito, itong preventive measure? Una, sa Alpha Agventure, hindi ko ugali yung bigay ng bigay ng antibacterial powder solution or antibiotic. Gusto ko meron munang may significant reason kung bakit ako magbibigay ng antibiotic. Ayoko kasing parang matadtad sa antibiotic itong mga alaga dito. Maging mapamanok man yan, rabbit, o kahit na ano pa. No? So, ginagawa ko ito, itong pagbibigay ng antibiotic or antibacterial powder solution kapag ka meron akong na isang manok na nakukuha sa mga nakasama niya yung mga ibang pang mga manok na may sipon. Halimbawa, 2 days ago or yesterday, may nakuha akong isang manok dito na nakitaan ko na medyo may pagluluha ang isang mata. So ang ginawa ko, hiniwalay ko kaagad yon. Kapag ka may nakikita kasi akong manok na nagluluha or kapag ka medyo parang iba yung amoy niya, amoy may sipon, parang sa tao lang din, ano. Kapag ka tayong mga tao, pag may sipon tayo, parang iba yung amoy ng hangin na nailalabas natin sa bibig at saka sa ilong, ano, may magkamalansa. So sa tinagal-tagal na rin ng experience ko, tsaka sa observation ko sa mga manok, Mula sa natatandaan ko kasi, mula grade 4 ako, may mga manok na kami. So kahit pa paano, kabisado ko na yung amoy ng hangin na galing sa mga manok na parang may hindi healthy, no? So kapag may nakukuha akong manok nga na sinisipon o nagluluha ang mata or nagsosolo siya, nagsosolo tapos medyo matagal ang pagkakapikit niya kahit hindi pa gabi, tsaka palaging nakanganga kahit hindi ganun kainitan at siya lang yung palanganga, samantalang yung mga kasama niya hindi naman nakanganga palagi. Mga ganong klaseng obserbasyon, no? 99% of the time, nauuwi dun sa may magkakasipon ng manok or magkakasakit. So may nakuha akong isang manok kahapon, hiniwalay ko na siya doon sa quarantine area. And kapag every time na mayroon akong na-observe na parang may hindi isang okay na manok, one or more chickens na hindi okay, maliban dun sa nakitaan kong manok na yon, ginagamot yon, syempre automatic yon. Pati yung mga kasamahan niya, binibigyan ko na ng antibacterial solution. Okay? So, hindi ko na hihintayin na isa-isa muna sila magpakita ng konkretong sintomas ng pagkakaroon ng sipon, halak, or pisik. Inuunahan ko na, kumbaga, kahit pa hindi pa sila nagluluha, kahit masigla pa sila, inuunahan ko na. Hindi na nga lang ako magbabanggit ng specific na brand sa video na to. Unang-una, hindi naman sponsored ang video na to, no? So, punta na lang kayo sa pinakamalapit na pet shop sa lugar ninyo. Preferably yung mga relatively bigger vet shop or veterinary store na merong in-house veterinarian para makapagtanong kayo kung ano yung magandang antibacterial solution or antibiotic. Marami kayong pagpipilian kung sa brand lang ang pinag-uusapan. Pero mas maganda kasi may mga makakausap kayo sa mismong sa tindahan na yon, someone who can differentiate. Kasi hindi lahat ng antibiotic o antibacterial solution ay pare-pareho yung ingredients. May disadvantage at advantage yung mga pagkakaroon ng ganitong klaseng ingredient. So hanapin nyo yung mga nagbebenta sa inyo na knowledgeable sa tinitinda. Hindi lang yung pag tinanong mo, ano yung pagpipilian ko? Pag sinabi niya, o ito pagpipilian mo, A, B, C, D, E, E, F. Tapos tinanong mo, follow-up question, anong maganda dyan? Pare-parehas lang yan, boss. Ikaw na bahala pumili dyan. Pinakaiba lang niyan. Siyempre, yung sachet, tsaka yung presyo. Pagka ganun ang sagot, huwag kayong maniwala kasi hindi pare-pareho yan. Kung pare-parehas yan, dapat pare-parehas din yung ingredients. Hindi naman pare-pareho na 100% Exact same ingredients ang nakalagay dyan eh. Basahin nyo yung likuran ng sachet, ng kahon, ng bote. Makikita nyo hindi sila pare-pareho. So, hindi totoong pare-parehas lang sila. So, yun. Isang tip yun sa paghahanap ng magandang pet shop, pet store, or vet shop, or vet store na kung saan magiging suki ninyo. So, yun. Ngayon, isa sa mga palaging tinatanong ay, boss, sir, idol, may nabili na akong antibacterial powder solution, antibiotic. Gaano karami ang ilalagay ko sa isang litro o isang galong tubig? Ang sagot dyan ay nasa, wala nyo, nasa pagbabasa. Basahin nyo lang yung hawak nyo mismo. Kung sachet yan, bote o box. Sa box yan. Ikutin nyo lang na ganyan. Meron at meron yan. Walang gamot na aprobado ng FDA na walang dosage instructions. So, basahin nyo lang yon. Okay? Ayaw ko magbanggit ng kapag ganitong gamot, kailangan 5 grams sa isang galon. Ayaw ko magbanggit ng gano'n kasi iba-iba yung ano dyan eh, dosage dyan, conforme sa formulation, conforme sa nag-formulate niyan. Baka sabihin ko 5 grams per 1 gallon, baka isipin nyo universal dilution formula yon. Hindi. So, kailangan magbasa lang tayo. Another tip, kapag magbibigay kayo ng tubig na may antibacterial solution, kagaya nito, ibigay nyo muna yung kaya lang nilang ubusin. Kung isang manok lang ang bibigay nyo, huwag naman ninyong pupunuin hanggang dito yan. Okay? Exaggerated yung example ko, syempre. Pero the point is, pagka pala-obserba kayo sa mga manok ninyo, at hindi lang kayo once in a while bumibisita, tansyado nyo na yan kayo mismo kung gaano karaming tubig na nauubos niyan maghapon. Ako, tansyado ko mga to. Kaya ang ginagawa ko, halimbawa dito sa area na to, mamaya papakita ko, no? Sa area na to, may limang galon, 4 or 5 gallons na ganito na kung saan nilagyan ko ng laman na may na diluted na ng antibacterial powder solution, kalahati lang. Minsan wala pa nga sa kalahati. No? Pag naubos, usually half day mauubos yan, i-refill na lang. So hindi ko gagawin yung pupunuin ko kaagad. No? Kasi hindi naman nila mauubos lahat yun eh. Unang-una, kailangan fresh yung iniinom ng mga manok. Dito sa amin, hindi kami yung kahit pa walang gamot ang tubig, twice a day at least kami nagpapalit ng inumin nila. Sa umaga at saka sa hapon. Hindi po pwede yung tamad ka na pupunuin mo para wala nang balikan. Full day. Ganun.
Pagka maramihan na yung manok mo, dapat nga as often as possible eh. At least every 2 to 3 hours nagpapalit ka. Kaya kapag ka malaki ang poultry na, automatic na yung drinker nila. Okay? Pero pagka ganito pa lang, backyard raiser level, as often as possible. So, ganito. Okay? Ganitong mga drinkers. Another tip, pauhawin nyo muna sila. Halimbawa, kanina, bago ako pumunta dito, tumawag ako sa caretaker, sabi ko, kunin muna lahat ng mga drinkers nila, tanggalin, linisin, pauhawin muna para pagdating ko uhaw na sila. And truth to be told, pagkadating ko nga dito, nung nakita ng mga manok na naghahalo na ako ng tubig na ganyan, may hawak na akong drinker, bilang kilala na rin ako ng mga manok-manok, eh, syempre, nasa pintuan na sila, nakaabang. So maganda yon. No? Maganda yon na makakainom sila ng gamot, tubig na may gamot. At basahin nyo rin, another tip. Sigurado gusto nyo itanong, gaano katagal gagawin yan? Isang araw lang ba yan? Dalawang araw? Tatlo? Gaano katagal? So basahin nyo rin yung sachet, yung bote, yung kahon. Nakalagay dyan kung for preventive measure, 3 days, 5 days nakalagay dyan. So ayoko magbanggit ng bilang ng araw kasi ulit, baka isipin nyo, basta preventive, sabi ni Alpha Agventure, 3 days, automatic. Fix. Fix na doon, 3 days. Basahin nyo pa rin yung gamot na nakalagay sa gamot yan eh. Kung for treatment, ganito katagal, ganito karami ang powder na ihahalo mo sa ganito karaming tubig. Kapag ka for prevention lang, ganito karaming powder sa ganitong daming tubig, sa ganito katagal na panahon or araw. Nakalagay dyan, basahin nyo lang. Okay? And another tip, syempre wag lang kayong umasa sa panay gamot. Ugaliin ninyo na regular ang paglilinis sa farm. Kagaya dito, mamaya papakita ko sa inyo itong mga to. Makikita nyo naman yung flooring nila puti eh. Kaya nga ang pinili kong slatted floor matting dito na plastic ay yung virgin white. Hindi yung regular lang na white. Kinuha ko yung virgin white, pinakamahal na klase ito ng slatted floor matting. 1 feet, 2 feet by 3 feet. Ngayon yata nasa 450 to 500 per piraso na to. Okay? So, puti siya para halata ang dumi. Para kapag madaling makita, hindi na itatago ang dumi. So, ginagawa namin dito every Saturday, Nagwa-wet cleaning kami dito. Wet cleaning, tubig na may sabon, basahan, pupunasan yan, babanlawan, pagkatapos magdi-disinfect, sprayer na may Clorox. So disinfected. Malinis at disinfected at the same time. Gaano kadalas namin ginagawa? Every Saturday yan. Mapatag ulan, mapatag araw. Regular yan. Okay? And then, maliban sa dinidisinfect at nililinisan yung itaas, pati sa ilalim, pati sa silong. Nag-aagiw. Almost every day, inaagiwan yan yung mga dumi nila na sumisingit sa ilalim. Inawalisan yan, pati sa ilalim, syempre nagwawalis. At nagdi-disinfect din sa ilalim at sa buong farm. Sa 500 square meter na lupang ito, lahat yan, pati pader. Ang hindi na lang natatamaan ng disinfectant talaga ay yung likuran ng pader. Kasi hindi na sa amin yun. Yun lang, no? So, ipapakita ko sa inyo ngayon itong mga manok na may nabigyan natin ng treatment. So, ito yan. No? O nga pala, gusto ko idagdag sa tip, maglagay kayo ng dedicated na panghalo. Huwag yung braso ninyo, yung panghalo ninyo. No? Ito, malinis to. Walang ibang gamit itong PVC pipe na to kundi panghalo. No? Hindi pwede panungkit ng mangga yan o aratilis or pambugaw ng langaw o manok. Panghalo lang yan. Huwag braso. Kahit pa sabihin ninyong sinabon ninyo ang braso ninyo, yun ang gamitin nyo. Dedicated na ano. Para maging ano yan, para maging habit o kasanayan sa farm ninyo na nakikita ng mga tauhan ninyo na sistematiko kayo sa management. Hindi pwedeng braso. Yan. Papakita ko sa inyo ha. Ayan, pati yung mga flooring nila, tingnan nyo, puti yan. Di ba, kalinis. Tingnan nyo yung silong. Hindi brown ang silong namin. Winawalisan yan. Close up natin. Sige, oh. Oh, di ba? So, yan ang waterers nila. May kulay pink din yan. So, pag naubos yan, nire-refill natin. O, auto feeder nila, nililinisan yan. No? Yung mga palatubigan nila, waterer, everyday linis. Okay? Auto feeder nila, ganun din. Everyday ang linis. Hindi lang basta banlaw yan. Sinasabon yan. Binabrush. Hindi lang palad ang... Hindi pwedeng linisin yan ng pahaplos-haplos lang. Kailangan ibabrush yan. Isasabunin. At i-disinfect, may Clorox. Ayan sila.
Okay. So pag naubos yan, mamayang konti, maybe mga 30 to 60 more minutes, papalitan na yan, i-refill. So mga Rhode Island Red lahat na nandito, sa kung saan tayo nandito sa partition na to. Kung mga nasa kabila naman, ayun, may mga native, may Shamo, may Hubbard, may mga, ang mga rooster natin sa kabila, Rhode Island Red, ina-upgrade natin sila. Okay. Kapatid ng mga babae na nandito, yung mga rooster na nasa kabila. Hindi namin sila sinasama dito kasi mag-i-inbreed yun, kapatid nila mga babae. So yung mga roosters na yan, hindi nila kaano-ano yan. Ayan sila, may mga native. Mga Rhode Island Red na mga to, syempre, mga malalaking to. Ayan. Ayan sila, malinis din ang flooring nito. Okay. Alam naman ninyo, yung farm na walang kasiste-sistema sa paglilinis eh. Kahit hindi mo i-close up, makikita mo nanlilimahid na yung mga feeders nila. No? Kulay pula siya pero di mo alam kung kulay puti ba siya na green na white. Minsan, tsaka yung mga waterers nila, alam na alam mo na hindi sila naglilinis palagi kasi yung waterer nila, kung iisipin mo, kala mo toyo ang laman, di pala. Nananso na pala, sobrang tagal nang hindi nililinisan. Okay? So sa amin, hindi ganun. No? Uniform yan, kahit tingnan nyo lahat. Oh. Baka sabihin nyo, eh, pinapakita ko lang yung mga malilinis. Etong mga pugad nila, eh, nire-refill yan kapag numinipis. Kasi pag numipis yan, plastic ito, eh, may kabigatan ng mga Hubbard chickens. Pag umakyat yan dito, baka mamaya eh, mabasag yung itlog. Ano? So lalagyan natin yan for cash, added caution. Ayan. Ito, naglilimlim na tong native na to. May mga itlog. Pinapalimlim ko. Ayan, may itlog. May mga itlog din. So, ganyan kadami. Ito, naglilimlim na to. Mga 12 yata, 15 nila inuupuan nun. Covered naman niya eh. Oh. Sabi nung iba, boss, idol, yung pag native, kailangan 12 lang yan. Eh, hindi rin universal yun. So, sinubukan ko na yun, 12, 15. May ginawa pa nga ako dati, isang tray eh, sa isang manok lang, native. Tapos, maliit pa, parang ganito lang kalaki, isang buong tray. O, dalawa lang ang hindi napisa, 28 na pisa sa isang tray. O, kaya huwag kayo magpapaniwala doon sa basta native, 12. Eh, walang ganun. Subukan nyo, conforme pa rin yan sa environment eh. Hindi ko mo native yan, wala ka ng choice kundi 12 lang talaga papaupo mo, hindi ganun. So, obserbahan mo rin kung anong kaya ng manok mo. And then, mag-adjust ka na lang according dun sa resultang nagawa mo or na nakuha mo. Conforme rin sa weather nga lang yan. Pagka summer na ganito, ba ngayon, November na, medyo nanahimik na yung pagtag-ulan, di ba? Hindi na gaanong maulan. So, maganda nang nagpaparami. Anyway, kahit naman tag-ulan na, kung maayos ang pabahay na kagaya na ito, hindi sila babasa, ayos din naman magparami. Ayan yung iba. So, dito meron akong 77 o mahigit sa 70 dito na mga manok. For personal consumption lang namin to, hindi namin binebentang breeders. Kung gusto lang namin magluto, magkumain ng itlog, dito manggagaling. So itong mga Rhode Island Red, sila ang breeder. So hindi namin sinasunny side up ang itlog ng mga to. Hindi namin nilalaga. So yan ha. Stricto talaga ako when it comes to cleanliness kasi ayoko yung, alam mo yun, yung nakakaamoy ka ng parang yung taong kausap mo sinisipon, malansa yung naaamoy mo. Ayoko yung ganun. So kaya kailangan nalilinisan yan, nako-Clorox. Pag hindi ako satisfied, ang ginagawa ko, pati ako nililinis ko mismo. Actually, bumili pa nga ako ng ano, yung pressure na parang baril-barilan na ano, compressor na handheld. Nakukulangan pa ako dun sa weekly na paglilinis na may sabon at Clorox. Gusto ko yung bumubugang tubig eh, may pressure. Para pati yung kasingit-singitan, matatanggal talaga, no? Kung hindi nakapako yan, tatalsik yan. So, gusto ko ganun kalinis. Para walang amoy. When I say walang amoy, walang amoy na hindi kaaya-aya. So, yun lang, no?
Okay, so I hope may napulot kayong karagdagang idea na base sa experience ko, pag-aaral, pagre-research, pagbabasa ng mga thesis ng mga veterinarians, ng mga animal nutritionists, ina-apply ko dito at sinishare ko sa inyo. Ang mga sinishare ko naman, kagaya ng nabanggit ko sa mga nagdaang mga video, ay mga practices na matagal ko nang ginagawa. At hindi yung kakabasa ko lang, nag-charge ng cellphone, pumunta sa farm, nag-video, hindi ganon. Tagal nang ginagawa, practices. Kagaya ng kwento ko nga sa inyo, elementary pa lang ako, grade 4, marami na kaming manok. Hindi nga lang Rhode Island Red, no? Mga native, mga labuyo. Umabot pa yata ng mahigit almost 500 heads nun. Backyard lang din. So, hindi ko pa nakilala yung salitang candling method. Hindi ko alam, grade 4 pa lang ako, ginagawa ko na pala, flashlight. Punta tayo sa silong ng bahay. Silipin natin, tanggalin yung mga walang formation ng embryo, walang embryonic development. Tanggalin. Tagal ko na palang ginagawa, and so on and so forth. Okay, this has been JC of Alpha Agventure, your source of science-based, experience-driven, and technology-oriented tips on livestock farming.